Ikaw lang ang babaeng sa'kin nagpasaya.
Ikaw lamang ang siyang nagpasaya.
Wala nang pwedeng humadlang sa ating dalawa.
Walang sino o kahit ano pa.
Ang sabihin ng iba, ikaw lamang talaga, ikaw lamang talaga ang iibigin ko. Kaya sa'kin magtiwala ka, dahil ikaw lang talaga.
Kailangan kong mabuhay sa mundo dahil may tulad mong dakila at lubos na minamahalan tulad ko. At pagkos na malungkot ay dapat kong ikatuwa, dahil ang hinihiling ko dati natupad na nga. Babaeng makukontento kung anong meron ako, na kayang ipagsigawan na siya na merong ako. Babaeng nagpatibok ng puso kong naging bato. Itatak sa iyong isipan na nandito lang ako. Di ka kayang pabayaan, ako ay nasa tabi mo. Gawin mo akong sandalan, kaagapay sa lahat ng problema mong dinanas. Kaya natin sapagkat hindi kayang sirain ang kahit na sinong nilalang. Hawakan mo ang aking kamay at ikaw sa aking sumabay. Sa paglipas ng panahon sana'y hindi ka mag-iba, dahil ang pananakit sa isip ko ay nabura. Tila damit ka ng malinis, ayokong magkamantsa. Parang pag-ibig ko sa'yo hindi lamang basta-basta.
Ikaw lang ang babaeng sa'kin nagpasaya.
Ikaw lamang ang siyang nagpasaya.
Wala nang pwedeng humadlang sa ating dalawa.
Walang sino o kahit ano pa.
Ang sabihin ng iba, ikaw lamang talaga, ikaw lamang talaga ang iibigin ko. Kaya sa'kin magtiwala ka, dahil ikaw lang talaga.
Ang pag-ibig ko sa'yo ay para bang isang kosa, hindi naihiwalay, aalagaan parang alahas at hindi pagpapalit sa kahit na sino man. Ikaw lang ang mamahalin, ilang taon man ang dumaan. Sa akin ika'y sasaya dahil ako'y kakaiba. Pag nagmahal sagad-sagaran, ibang klase talaga. Kaya mahal, halika na, magsuot ka ng simple lang. Pupunta tayo sa lugar na ang disenyo'y sakto lang, na ako pa ang gumawa at pero bago ang lahat, takpan mo muna ang mata mo, yun ay sorpresa sapagkat kagustuhan ko lamang na ika'y mapangiti, na sa araw ng mga puso sa akin ikaw ay hindi magtampo. Ayoko namang mangyari yon, kaya pinaghandaan ko itong ating selebrasyon upang sa akin ay matuwa at lalo tayong tumagal. Ikaw ay aalagaan at hindi masasakal.
Mahal kita, walang iba. Mahal kita, nag-iisa.
Minahal kita nang walang pagbabahala, walang pakialam sa lahat na pilit na sinisira ang relasyong binuo para lamang sa iyo. Dinggin mo sana ang awit na sinulat ng mahal mo. Palatandaan yan mahal na pag-ibig ko sa iyo, kahit tayo'y magkalayo, para lang nasa tabi mo. Isipin mo lang lagi na meron ka ng ako, hinding hindi magagawa na saktan ko ang tulad mo. Tumingala ka sa may buwan at papakita ko sa'yo kung gaano kita kamahal, yun ay buong mundo. Ganyan ako sa binibining aking iniibig, sa labing apat na rosas ako ay nakatitig. Habang ika'y nilalapitan para ibigay sa'yo, meron lang akong babanggitin bago matapos kanta ko. Mahal, ikaw ang gusto ko at walang hihigit pa, ikaw lang ang nag-iisang nagpasaya ng puso ko.
Ikaw lang ang babaeng sa'kin nagpasiya.
Ikaw lamang ang siyang nagpasaya.
Wala nang pwedeng humadlang sa ating dalawa.
Walang sino o kahit ano pa.
Ang sabihin ng iba, ikaw lamang talaga, ikaw lamang talaga ang iibigin ko. Kaya sa'kin magtiwala ka, dahil ikaw lang talaga.
Mi, namahal kita. Ikaw lang ang tanging nakapagpabago sa buhay ko, sinta. Ngayon sinulat sa kanta, halatado ba na inspirado? Ako na gumawa ng isang awiting panibago. Makita lang sa litrato ay kakaibang saya. Napalambot mo ang pusong bakal ng makatang may dala ng sandatang mapanugot. Ngayon ilagay na lang na sa bulsa at ilalabas ko kapag nasa panganib ang aking minamahal na prinsesa. Di ako papayag na sa ating dalawa ay may tumutol. Ang sumpaan nating dalawa ay hindi rin mapuputol. Pagkat sa'yo lang nakatuon ang pagmamahal kong binubulong. Ikaw lang ang gusto kong makasama habang panahon. Mahal kita, alam mo ba, mahal mo ba? Ako sinta, pahintulot na lang aking hinihintay. Makasama ka, maghahawak ang kamay at sabay nating sasalubungin ang pagbukang liwayway.
At sabay nating sasalubungin ang pagbukang liwayway.
Ikaw lang ang babaeng sa'kin nagpasiya.
Ikaw lamang ang siyang nagpasaya.
Wala nang pwedeng humadlang sa ating dalawa.
Walang sino o kahit ano pa.
Ang sabihin ng iba, ikaw lamang talaga, ikaw lamang talaga ang iibigin ko. Kaya sa'kin magtiwala ka, dahil ikaw lang talaga. Ikaw lang ang babaeng sa'kin nagpasiya.
Ikaw lamang ang siyang nagpasaya.
Wala nang pwedeng humadlang sa ating dalawa.
Walang sino o kahit ano pa.
Ang sabihin ng iba, ikaw lamang talaga, ikaw lamang talaga ang iibigin ko. Kaya sa'kin magtiwala ka, dahil ikaw lang talaga.